Sabi niya, "Direk, ikaw talaga yung, you are the entire movie," sabi niya kanina. So, how does it feel? Tapos, matatakot ba talaga kami sa horror film na to? Ayun, magkwento ka about it.
Masaya una sa lahat kasi ilang taon din namin inabangan kasama ni Direk yung pagpapalabas ng pelikulang ito. So ito, finally, papalabas na sa May 1. And I would say na naging pamilya kami ni Direk, na hindi lang din ako may mga kasama kami dito, si Carl, si Johannes, si Melissa na nasa ibang bansa na. So apat talaga kami dito, kasama si Rolando Inocencio, yun, si Kuya Rolly, yung pa isa. More than matakot, I think we hope na maligayahan kayo at matawa kayo sa mga pinagagawa namin sa pelikulang ito. Kasi horror comedy naman siya. And I would just like to say na I'm very grateful kasi si Direk Joey, bukod sa naging kaibigan ko siya sa pelikulang ito, I can say without bias na yung sistema niya ang pinakamagandang naranasan ko. Hindi lang sa pandemic, outside pandemic. Nag-start kami ng 10 a.m. lagi, tapos natatapos kami ng, kung hindi 10 p.m., mas maaga pa. Sobrang smooth ng sistema niya, sobrang ganda ng pre-production na I hope maraming production ang mahawa or gumaya sa ganitong sistema. Kasi sa ginawa niya, we can say na kaya pala, walang excuse, kaya pala basta maganda yung pre-production. Kaya I'm very grateful na nakatrabaho ko si Direk Joey. At sana makatrabaho ko ulit.
Wow. So nilalahat mo ba ang lahat ng director, ano, Pepe, na si Direk Joey ang pinaka-smooth, ang pinakamagandang sistema?
Sa naranasan ko I can say so far the best system.
Wow! Direk, reaction mo doon. Ikaw naman pala yung ano, Hollywood level naman pala ang ano mo, yung sistema mo.
Doon lang tayo sa Doon lang tayo sa totoo.
Yeah, well, it's because I had a good actor, di ba? When you have good actors, good intelligent actors, your shooting comes out very smooth, hindi ba?
Yes.
Hindi lang naman sa amin yan eh, nasa mga artista rin eh. Kasi yung apat na kasama ko, si Melissa, si Carl, si Johannes, saka si Pepe. I mean, apat lang yung artista ko. How could it be not smooth, hindi ba? At saka naging close kaming apat dahil kami lang talaga andoon sa pelikula. So yeah, thank you so much for those kind words, Pepe.
Thank you din, Direk.
Pero nasabi niya, Direk, na ano, kaya naman pala natin na i-adapt. Saan ba galing yung sistema mong yon? But i-share mo rin sa iba para lahat ganyan dapat ang sistema, Direk. Ba't para ikaw lang pala yung ganyan? Charing.
Hindi naman.
Direk.
O, ano yun? Ano sabi mo, Alan Jones? Ano sabi?
Sabi niya, kaya naman pala na i-adapt yung sistema na gano'n. Saan ba nanggaling yung sistema mo? At saka bakit ikaw lang yata yung gumagawa nun?
Well, unang-una, Alan Jones, sa dami ng pelikula ang ginawa ko, hindi ba? Yung mga tauhan ko, gamay na gamay na yung method ko, yung kaparaanan ko, hindi ba?
Yes.
So, who did I learn this from? Ito, yung sistemang ito na natutunan ko kay Peque Gallaga. Okay? Nung nagtatrabaho kami nila Peque Gallaga, itong pagka-organize, yung division of labor, yung selection of people, yung timetable, yung time traffic, lahat yan napag-aralan ko kay Peque Gallaga at na-modify ko sa sarili kong sistema through the years. At kaya yung mga tao ko na kasamahan ko ngayon, maniwala ka, Alan, yung mga kasamahan ko, mga who's been with me for about 10 to 12 years, yung utility ko is with me for the past, what, 18 years? Kasi magkakasama kami, hindi kami kumpanya, pamilya na kami. Dahil yung gamay na namin ang isa't isa. Kaya pagdating mo sa set, maging horror movie ang katulad ng Max ako dahil may system. Saka ayoko mapuyat, Alan. It's bad for the skin.
Yes.
Tama. Direk, pinuri ka ni Pepe. Ikaw naman, ano yung masasabi mo? Ay, naglalag ka ba? Hello, Direk? Are you there? Charing.
What was the question?
Ayun, may delay, no? Direk, pinuri ka ni Pepe. Ikaw naman, ano masasabi mo sa kanyang mga magagandang words? Ngayon naka-work mo siya, sabi mo nga, di ba, parang dream come true to makatrabaho siya. Kamusta ngayon naka-work mo na siya?
Dominic, ano yung question? Paki-repeat mo lang kasi.
Direk, ulitin ko ha. Can you hear me?
Yes. Yes. Yes.
Ay, naglalag na.
Okay, Dominic.
Ulitin ko, Direk, ha, yung tanong. Hello, hello. Ano ba? Kaya ba? <laughs> Oo, ayun. Oo. Eh, ba't nandito yung audio? Ay, okay. Ay, Direk. Sabi ko kasi, di ba si Pepe pinuri ka? Ano naman masasabi mo na naka-work mo si Pepe? Na sabi mo nga eh, parang dream come true mo siya makatrabaho. Ayun.
Okay, Dom, pakiulit mo kasi napakalapit yung mic sa bibig ni Alan. Anong tanong niya?
Ay, ilalayo.
Dong, ano yung question?
Anong masasabi mo?
Ah, kamusta si Pepe? No, nothing. No, no, no question asked. Okay, Pepe is a professional, theater trained yan. You cannot get any better an actor in terms of discipline and in terms of delivery. Okay, uulitin ko, theater trained siya, disiplinado siya. Pagdating niya sa set, alam niya ang kanyang gagawin. Matalino siya. Okay, at higit sa lahat, hindi siya sagabal sa trabaho. Siya ay isang asset sa trabaho. He is one of the best actors I have worked with and I will work with at the slightest provocation. Okay? Ang sarap-sarap katrabaho ni Pepe. Okay? Uulitin ko, Alan, ang sarap-sarap katrabaho ni Pepe.
Thank you, Direk. Likewise. Love you, Direk.
Bongga, kinabog mo yung papuri niya, Direk. Wala siyang audio. Ano yung Direk? Sabi ko, kinabog mo yung ano niya, yung papuri niya sa'yo.
Ano yung Dong? You have to talk. You have to talk, Dong. Because you are the one here, chairman.
Direk, kinabog mo daw yung papuri ni Pepe sa'yo. Yun ang sabi ni Alan Jones.
Ano sabi ni Alan Jones?
Kinabog mo daw yung papuri ni Pepe. Tinalbugan mo si Pepe, Direk.
Okay.
Kay Pepe na lang tayo. Thank you, Direk. Ang hirap mo kausap, Charek. O sige, <laughs> kay Pepe na lang tayo. Pepe, may pressure ba sa'yo? May pressure ba sa'yo na magdala ng pelikula? Tapos, di ba, kasi galing ka sa isang, kasama ka sa highest grossing film in the history of Philippine cinema. O, so, meron ba kayong pressure na kaakibat yun sa'yo pag meron kang pelikula? Lalo na kung ikaw ang talaga yung bida.
Sa totoo lang, hindi naman po mawawala yun, Sir Alan, eh. Sa lahat ng ginagawa natin project, eh, may healthy pressure talaga. Pero we try our best na hindi mag-dwell doon. Kasi para sa akin, ang bida naman talaga yung kwento. Instrumento lang tayo sa paghatid ng mga kwento na ito. So yun, I hope I answered your question.
Oo, last na. Paano, hindi ka ba I'm sure nakakatakot ang pelikula, pero hindi ka ba natatakot or kayo ni Direk na kasi nga ang hirap na pumasok ng mga tao ngayon, ang hirap nilang i-encourage to go out and buy a ticket, di ba, to watch a movie. Sa panahong ito talaga, pag nanonood ako ng pelikula, halos wala akong kasama sa sinehan.
Yun, paano, ano, how do you feel about that? Tapos, paano nyo sila, yun, hihikayatin na manood ng local film?
Of course, we always try our best to help our producers and the whole team to promote through social media. Pero ako po personally, every time I finish a project, nagpaparaya na ako at nagpapaubaya na ako sa mga tao. At syempre sa Diyos din. Of course, ang producers, ang goal nila is kumita yung palabas. Pero ako po personally as an actor, basta may mapaligaya ako, kontento na po ako. May mapaligaya ako kahit na gaano karami, kontento po ako. Salamat din, Sir Alan.
Thank you, thank you, Alan D. Sabihin ko lang po, nag-leave na si Direk ng group, charot. <laughs> Nag-time out na po siya sa Zoom, so magfo-focus na tayo kay Pepe Herrera. <laughs> Dahil hirap na hirap na yung mga baklang intindihin ng ano. Tawa siya ng tawa kasi po siya ang susunod na magtatanong, si Natalie Tomada of Philippine Star.
Hi, Natalie. Saan ba si Natalie?
Hi, Pepe.
Hi. Oh, yes. Natalie.
Bawal daw ako magtanong nito kasi iniisip daw nila to. Pero tatanungin ko pa rin.
Go.
Naniniwala ka ba sa ano, Pepe, mga element or supernatural creatures?
Of course. I can't say that they are supernatural, but I believe in those unseen creatures na hindi lang tayo nakatira dito. Yes, I believe.
Why do you believe in it? Naka-experience ka na ba?
Because I feel them. Yeah. I experienced it as early as 5 years old. And I felt them so many times in my life.
Ano yan, may third eye ka or what?
Naniniwala kasi ako na lahat tayo pinanganak tayong bukas yung third eye natin eh. Sumasara lang siya eventually because of external factors. Kasi I have two kids at lahat parehas sila na tumatawa at ngumingiti na kung saan-saan. <laughs> So may mga nakikita sila. Just like our pets, they see and feel things that we don't. And I think sa panahon na to, sa age na to, it's now backed up by science. I think ang tawag dito metaphysical. Yeah.
Ano yung scariest na experience mo?
So yes.
Kasi you were saying five as young as 5 years old.
Yung ancestral house kasi namin sa Caloocan, malapit sa Monumento, I think 1950s pa siya. Marami nang, ay, medyo related siya sa Bantay Bahay. Marami nang nakitira na hindi namin nakikita. So as early as 5 years old, hindi pa, hapon pa to, may nagpakita sa aking maliit na, hindi ko masabing bata, pero maliit na creature na bushy yung hair. So basically, yung, ano to? Yung grotto ni Mama Mary, maliit siya. Meron kaming maliit na grotto. And I thought may sakit lang ako, pero it transformed into a little creature. And then it went on hanggang pagtanda namin, kahit yung mga kapatid ko, kung hindi sila makakarinig, oh, posible, posible duwende. So it's either makakarinig or makakakita. Iba't ibang members ng family, even visitors of the house. Yun. So nung binenta namin yung bahay, pinabless na lang namin. Mukha namang happy yung nakabili.
Okay.
Yun.
Last two questions po. May personal po ba kayo na experience dito sa ano? I'm assuming you film in an old house.
Yes. Surprisingly, wala naman. Although medyo may kabigatan yung ano, meron silang underground eh. Kasi kinuwento sa amin ng may-ari, nung dumating yung mga Hapon, tumira yung ibang mga Japanese soldiers sa bahay at tinago nila yung ibang members of the house, especially the women, dun sa underground. So, tinour kami, we had a tour dun sa underground at medyo mabigat yung atmosphere. Yun. Pero sinasabi ng mga caretaker, kahit sila daw minsan natatakot sila sa gabi dun sa bahay. May mga nagpaparamdam daw. Yun.
Personally ba, Pepe, how do you deal ba mga ganito? Kasi since you believe naman, dinadaan mo ba siya sa dasal?
Dasal. Dasal talaga. Oh. And you can call it prayer or mantra, whatever will make you feel light again or connect you to God again. Kasi ang sabi nga nung kuya ko, which is also my mentor, pagka may mga nagpaparamdam sa'yo, usually attracted sila sa light mo eh. Diba? Parang gamo-gamo lang. Attracted sa maliwanag. So you just connect to them by saying na, this works for me every time na we all came from one source, which is God. So yun. Pag ginagawa ko yun, gumagaan ulit yung pakiramdam ko. And I feel like they go back to where they belong. Lumalayo na sila sa akin.
Last question, Pepe. Since this is a horror comedy, ano mas madali sa'yo? Horror or comedy na genre? And paano pala yung pag-balance niya?
I can't do straight horror. Hello, Miss Roselle. Hindi ko kayang gumawa ng straight horror. Sa ngayon, to protect my mental state. Okay sa akin ang ayun, mga hybrid horror comedy, action comedy. Basta may bahid ng comedy. Okay lang naman drama. Pero yung straight action or straight horror, I try to do other things muna.
Okay. Paano mo siya binabalance between horror tsaka
Actually, I put my complete trust sa director. Kasi vision niya eh. So kung may gusto lang ako baliin ng konti, I always consult the director. But more often than not, I give my complete trust to the director, who is the captain of the ship.
Thank you, thank you, Pepe.
Salamat din. Ano ang pangalan mo ulit?
Natalie Tomada Of Philippine Star.
Thank you, Natalie.
O, bago ko ipasa yung mic sa susunod na magtatanong, syempre, pabatiin muna natin ng anti-regal <laughs> si Miss Roselle.
Hello, hello again. We're here again. And thank you for coming. And I want to thank Pepe. I've seen the movie na sobra akong natuwa.
Yay!
<laughs> Nakakatawa siya.
Sapat na sa akin yung katawa.
Okay na si Pepe dyan mag-solo. Maganda.
Salamat po. Thank you, Miss Roselle.
Yun na nga, I wanna ask everyone for your support again. Of course, we're doing, gusto natin pasiglahin ng cinema. That's why we're here again. Sunod-sunod naman ang ating media con. Kaya ibalik natin ang saya sa pelikula. Siyempre, very important yung support ng media for this. Thank you.
Thank you, Miss Roselle. Our next question will come from Dondon Sermino.
Ayan, magandang hapon.
Sir Dondon.
Yeah. Nakuha na ni Natalie yung question ko, di ba? Akin yun eh. But <laughs> nakwento mo rin yung mga anak mo as early as now, meron na silang mga nagpaparamdam na na may ganun din parang.